At this juncture, let us have another inspirational message from the better half of Honorable Councilor Aldrin O. Soriano, Madam Lyle Soriano. Let's give her a warm applause, please.
Thank you po. Thank you so much to our MC, Ma'am Milagros Macarayo. Of course, good morning, graduates. Good morning! Anong pakiramdam ninyo ngayon? Masaya kasi may pansit tsaka spaghetti mamaya? O dahil makakatulog na kayo ng mahaba next week? Dahil makakapagpuyat na? O let me first greet our PSAS, Dr. Minerva Di Serafica. Palakpakan naman natin si Ma'am Nini. Si Ma'am Nini po ay naging advisor pa ni Aldrin nung elementary. Ganun katagal na silang magkakilala. Kaya kapag sinabi ni Ma'am Nini na huwag kayong titigil mangarap, maniwala kayo sa kanya. Kita niyo naman, nakapag-produce na si Ma'am Nini ng isang counselor. Di ba? Palakpakan naman natin yung teachers natin ngayong araw na to. Of course, our dear principal, Dr. Joel Servas. Our Teachers Club President, Dr. Janet Bulatao. Good morning po. Our SPA President, Ma'am Delia Ancheta. Of course, our Barangay Council headed by our dear Kapitana, Madam Councilor Florida Abalos. So, palakpakan naman natin si Madam Florida. Our Barangay Kagawads, Roberto R. Muni, Romulo Alejado Jr. Palakpakan naman po natin sila. Rolly Gubatan, Mark Alfi Prado, Roger Patilla, Ronald Carlos, Mark Denver Maure, Prexy Dayan Aquino, our SK Chair, Terry James Coliosco, and Roberto Prado. Gusto ko rin pong batiin yung mga barangay kagawad, barangay tanods at BHW na nakikinig po sa atin sa araw na ito. Ang mga magulang na nandito po ngayong araw na ito. Tayo, tayo naman tayo, mga anak, sandali. Tayo tayo. Yan. Harap tayo sa likod. Sabihin natin, salamat. Salamat po sa pagpapaaral ninyo sa amin. Sige, mag-bow kayo sa mga magulang ninyo. Yan. Palakpakan natin ating mga magulang. Pwede na kayo umupo.
Kagaya ninyo, karamihan sa atin na lahat na nandito, parehas po kami ni Aldrin, lumaki po kami magmula kinder hanggang college, parehas po kami sa public school nanggaling. Nakapagkolehiyo kami, mapalad po kaming nakapagkolehiyo kami. Ang tatay ko ho ay isang OFW na ngayon ay jeepney operator. Ang nanay ko ho ay isang teacher, kaya ho naging teacher din po ako. Si Aldrin naman po, ang kanyang nanay ay isang negosyanteng nagtitinda sa palengke. At ang kanya naman pong tatay ay isang kapitan na naging councilor. So kung susumahin, nanggaling po kami parehas sa simpleng mga pamilya. Pero ano po yung pinaka-importante na ingredient para makapagtapos ng pag-aaral ang isang bata? Yung suporta ng pamilya sa bahay. Hindi po kailangan na maraming pera, hindi po kailangan na saganang-sagana. Ang importante po yung pagmamahal at saka yung pagpupursige. Ano ba yung pangarap ninyong maging? Huwag niyong bibitawan yan. Anong pangarap mo, anak? Gusto mong maging influencer? Anong gusto mong maging, Saiden?
Maging nurse po.
Maging nurse. O, maniwala ka na magiging nurse ka at magtatapos ka ng pag-aaral. Ano sabi sa inyo kanina, Ma'am Nini? Hindi hadlang ang pagiging mahirap. Marami na tayong paraan ngayon para makapagtapos ng pag-aaral. Taas ng kamay yung may cellphone or may access sa Facebook. Taas yung kamay. Ayan. Nakapost na sa Facebook yung mga scholarships na available. Para makapaghanap kayo ng scholarship o ng aumento o dagdag na allowance para makapagtapos kayo ng school at ng kolehiyo. Ang pangarap natin para sa bawat pamilya sa Mangaldan, kagaya ng pangarap natin sa bawat pamilya sa buong Pilipinas, magkaroon ng at least isang college graduate sa bawat pamilya upang makaahon ang mga pamilya sa kahirapan. Naniniwala po tayo na ang susi sa pag-ahon sa kahirapan ay ang pagtatapos na ulit na sinasabi, ang pagtatapos ng pag-aaral ay isang yaman na hindi mananakaw sa inyo ng kahit sino. Habang tumatanda, makita ninyo yung kagandahan o yung gwapo, lumilipas yan. Pero yung pinag-aralan, habang tumatagal, mas lalo nyo siyang mapapakinabangan. May mga sinuswerte sa pagnenegosyo kahit hindi magtapos ng pagkokolehiyo. May mga sinuswerte sa pag-a-abroad dahil nakakuha sila ng certificate sa TESDA, pinalad silang mag-abroad. Pero mas maganda pa rin na makakapagtapos kayo at magsikap kayong magtapos ng pag-aaral para kahit papano, sigurado tayo na maganda ang magiging kinabukasan mo at kung magpapamilya ka, hanggang sa anak at sa iyong mga apo.
Sana palagi ninyong tatandaan yon ngayong araw ng inyong pagtatapos. At huwag na huwag kayong makakalimot sa inyong mga mahal sa buhay at sa inyong pinanggalingan. Okay ba yon? Okay po ba yon? Ibaba nyo nga yung mga certificates ninyo sandali sa inyong mga lap. Gusto ko lang na palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Ayan, ang galing naman. At natapos ninyo lahat ng performance task, lahat ng quiz, lahat ng projects. Pinagsikapan ninyong lahat para matapos. Sana excited na kayong mag-grade 7. Excited na ba kayong mag-grade 7? Excited na mag-high school? Ang gaganda ng mga damit ninyo ngayon. Napakapalad ninyo dahil nakasuot kayo ng magagandang damit ngayon at nakatoga kayo at nandito kayo, malakas kayo. Alam niyo ba, nung panahon namin, ang graduation namin, naka-uniform lang kami. Kasi bawal maningil ng para sa toga. Pangarap namin magtoga noon, parang naka-uniform lang kami. Pero wala namang pinagkaiba. Gusto ko rin palakpakan yung isa ninyong kabatch dito. Meron tayong isang kabatch na isang espesyal na bata. Palakpakan naman natin si Ivan. Ayan. Diba? Si Ivan ang isang patunay na kapag gusto mong mag-aral, gagawan mo ng paraan at papasok ka sa eskwelahan. Tayo din po tayong lahat, mga bata. Humarap tayo doon sa bandang kanan ninyo. Magpasalamat sa inyong mga guro. Maraming salamat po sa inyong pagtuturo at pagkalinga sa amin ng isang buong taon. Sige, pwede na kayong mag-bow sa mga teachers ninyo. Palakpakan niyo naman sila. At maupo na kayo. Ayan. Maraming salamat po, mga magulang. Pwede po ba ako lumapit? Gusto ko pong magpasalamat sa inyo kasi nagpursige po kayong paaralin ang mga anak ninyo para siguraduhin na magkakaroon po sila ng magandang kinabukasan. Palakpakan niyo naman po yung mga sarili ninyo. Hindi po birong magpaaral ng anak ngayong araw na to. Ang mahal-mahal magpaaral ng bata. Pero nandito po tayo nagsasakripisyo para sa kanila. My dear teachers, I would like to congratulate you po for having this wonderful event for today. Of course, the Barangay Council. Ang ganda-ganda po ng stage ninyo. Ang laki-laki. Newly improved stage. Ang ganda at siguradong hindi maiinitan at mauulanan ng mga estudyante ng Barangay Maasin. Congratulations po. Palakpakan naman po natin ang ating Barangay Council at ang ating mga guro. Muli, mula po sa aming mag-asawa, congratulations. Ipagpatuloy ninyo ang pag-aaral. Isa yan sa mga bagay na kahit kailan hindi maaagaw, mananakaw sa inyo ninuman. At palagi ninyong magagamit yan hanggang sa inyong pagtanda. Salamat po. Good morning and congratulations.